Magandang araw sa inyo, mga idol. Remind na po, mga idol, mamaya na po itong mamayang gabi na po ang nagaganap ang sayawan.
Huwag nang mahiya.
Ay, mga star dancer. Yan, mga star dancer yan. Nangunguna si Wendell Bilacayo. Yan, si Iking. <laughs> Ago. Mamaya na po itong gabi, mga ka-idol, ha. Remind na po. Sana manood kayo mamayang gabi.
Huwag lang magsisilos ha, dahil sa kantang yan.
Shout out na po sa mga taga Santiago. Yan po, mga idol. Ayan, shout out Alfredo Bunhok. Kaya galingan mo gaw.
King!
<laughs> Iking talaga.
Smiling kay kayo.
<laughs> Ah, tuwa talaga itong taong to.
Yay!
Ayan, galingan mo go.
Galing!
<laughs> Ito po yung grupo ng Farmers Association or Fishing. Yan, idol.
Siyal!
Sama na yun si Kagawad Rolando Donaire. Shout out sa iyo diyan raw.
Siyal! Apil siyal!
O, hanggang dito lang po. Remind na po mamayang gabi ha. Mga May 2 na po ngayon. I-upload ko to. May 2. Okay po. Mamaya siya magbibideo tayo mamaya. Go, Fred! <laughs> Para ka natitinik tayo. <laughs> Ano, si Wendell. Ay, nako, Kusyelo.
Otro araw ka to, Del!
Mamayang gabi po, mga idol ha. Abangan nyo mamayang gabi. Siguro magla-live tayo mamaya. Ayan po. Okay, hanggang dito lang po, mga kaibigan. Salamat po sa panonood ha. Hanggang sa muli, mga idol.
Kapoy na ka, Del!